Magandang araw muli sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kayo ay nasa tamang channel, ang mga kwento ng tadhana at pag-ibig, kung saan ang bawat salaysay ay puno ng puso at aral. Ang pamagat ng ating kwento ngayon ay, Pinalayas ng Trailer Park Boyfriend ang Pinay Single Mom, Hanggang May Mayamang Lalaki na Tumulong. Humanda na para sa isang paglalakbay ng damdamin. Inalayas. Sa isang iglap, ang salitang iyon, na sinambit ng may galit at walang pakundangan, ang bumago sa lahat para kay Loida at sa kanyang 8 taong gulang na anak, si Maya. Ang init ng hapon sa isang di pamilyar na sulok ng Amerika ay tila nangungutya, sumasabay sa nag-aapoy na sakit sa kanyang dibdib. Katabi ang ilang gusgusing bag at ang humihikbing si Maya. Napaupo si Loida sa maalikabok na gilid ng kalsada. Ang mga luhang kanina pa niya pinipigilan ay bumalong, dumadaloy na parang ilog sa kanyang mga pisngi. "Anak, pasensya na," bulong niya kay Maya, ang boses ay basag. Paano sila napunta rito? Ang dating kasintahan, si Kate, ang Amerikanong pinagkatiwalaan niya ng kanilang mga pangarap, ang siya mismong dumurog nito at nagtulak sa kanila palabas ng masikip nilang trailer. Walang awa, walang puso. Habang pinagmamasdan ni Loida ang kanyang anak na mahigpit ang yakap sa kupas nitong manika, isang pamilyar na imahe ng kawalan ang gumuhit sa kanyang isipan. Isang imaheng akala niya ay iniwan na niya sa Pilipinas. At sa gitna ng kanilang kalbaryo, isang itim, makintab, at mamahaling SUV ang biglang lumihis mula sa highway at huminto, di kalayuan. Bumukas ang pinto, at isang matangkad, disente, at hindi pamilyar na lalaki ang lumabas, ang anyo'y nagpapahiwatig ng yaman at kapangyarihan. Nagsimula itong maglakad palapit sa kanila. Napahigpit ang kapit ni Loida kay Maya. Sino siya? At ano ang kanyang pakay sa dalawang nilalang na tila itinapon na ng tadhana? Si Loida Reyes ay lumaki sa isang simpleng barangay sa lalawigan ng Batangas. Puno ng sigla ang kanilang bakuran, amoy ng bagong saing na kanin at pritong isda tuwing umaga, at ang halakhak ng mga batang naglalaro ng kumbang preso sa hapon. Maagang naulila sa ama si Maya, kaya't si Loida, sa kanyang murang edad, ang naging sandigan ng kanyang anak. Ang kanyang mga pangarap ay hindi para sa sarili lamang, ang bawat isa ay may mukha ni Maya, isang kinabukasang may sapat na pagkain sa mesa, maayos na edukasyon sa isang disenteng paaralan, at isang buhay na malayo sa anino ng kakapusan na minsang bumalot sa kanyang sariling kabataan. Siya mismo ay hindi nakapagtapos ng kolehiyo, ngunit nakakuha ng sertipiko bilang nursing aide, umaasang makakahanap ng trabaho sa abroad. Ang pag-asa ay dumating sa anyo ni Kate Miller, isang Amerikano na nakilala niya sa isang dating site. Ang mga matatamis na salita ni Kate, ang kanyang mga larawan sa tabi ng magagarang sasakyan at magagandang tanawin, ang mga pangako ng isang komportableng buhay sa Amerika, lahat ay tila sagot sa kanyang mga dalangin. "Come to America, Loida," sabi ni Kate sa isa nilang video call. "I'll take care of you and Maya. You won't have to worry about anything." Nahulog ang loob ni Loida, hindi lang sa mga pangako, kundi sa ideya ng isang buong pamilya para kay Maya. Kaya't isinantabi niya ang kanyang kakot, ibinenta ang ilang kagamitan, humiram ng kaunting pera sa mga kamag-anak para sa pamasahe, at naglakas loob na iwan ang Pilipinas, bitbit ang pasaporte, isang maleta ng mga pangarap, at ang maliit na kamay ni Maya. Pagdating sa Amerika, ang mga pangako ni Kate ay unti-unting naglaho na parang bula. Ang ipinagmamalaki niyang bahay ay isa palang masikip at lumang trailer sa isang maingay at magulong park. Ang amoy ng kalawang at halumigmig ang sumalubong sa kanila, malayo sa amoy ng sampaguita o bagong lutong pandesal. Si Kate, na sa mga unang linggo ay maalalahanin pa, ay unti-unting nagpakita ng tunay na kulay. Ang mga ngiti ay naging mga singhal, ang mga yakap ay naging mga pula. Madalas itong walang trabaho, umaasa lang sa mga benepisyong natatanggap, at ang pera ay madalas naubos sa alak at sugal kasama ang mga bagong kaibigan sa trailer park. Si Loida ang napilitang dumiskarte. Para kay Maya, tiniis niya ang lahat. Nagtrabaho siya bilang tagalinis ng bahay sa umaga, tagahugas ng plato sa isang maliit na kainan sa gabi. Ang kanyang mga kamay na dati sanay sa pag-aalaga ay ngayoy kalyado na sa pagkayod. Ang bawat dolyar na kanyang kinikita ay maingat niyang pinagkakasya. Para sa upa sa trailer na dapat sanay si Kate ang nagbabayad, para sa pagkain nila ni Maya, at kung may matitira, kaunting padala para sa kanyang nanay sa Pilipinas. Sa maliit nilang espasyo sa trailer, sinikap ni Loida na lumikha ng isang munting Pilipinas para kay Maya. Nagluluto siya ng sinangag at itlog para sa almusal, at kung minsan, kapag nakakaluwag-luwag, adobo o sinigang na paborito ni Maya. Kinukwentuhan niya si Maya tungkol sa mga lolo at lola nito sa Pilipinas, sa mga makukulay na piyesta, sa mga kalaro nitong naiwan. "Paglaki mo, anak, uwi tayo. Ipapakita ko sa iyo kung gaano kaganda ang ating bayan," pangako niya. Kahit sa puso niya ay hindi niya alam kung paano iyon mangyayari. Ang pagmamahal ni Loida kay Maya ang naging tanglaw niya sa madilim na landas na kanilang tinatahak. Ngunit sa gabi, kapag mahimbing nang natutulog si Maya at si Kate naman ay wala, nakikipag-inuman, tahimik na umiiyak si Loida sa isang sulok. Ang mga unan ang saksi sa kanyang mga panalangin at mga pangarap na tila ba bituing napakalayo. Tinatanong niya ang Diyos kung bakit sila pinarurusahan ng ganito.
Kung may pag-asa pa ba para sa kanila. Ang araw na iyon ay nagsimula tulad ng karaniwan. Si Loida ay pagod galing sa magdamag na trabaho. Si Maya ay naghahanda para sa eskwela. Ngunit may kakaibang tensyon sa hangin. Nakaupo si Kate sa lumang sopa, naninigarilyo, mukhang bagong gising kahit tanghali na. "Loida, give me some money," utos nito, walang anumang paglalambing.
I need it.
"Kate, kaka-withdraw ko lang kahapon para sa upa at pambili ng groceries." Mahinahong sagot ni Loida, pinipigilan ang inis. "Alam mong kailangan nating magtipid." "Don't give me that crap," sigaw ni Keith, biglang tumayo.
It's my trailer. I deserve some of your money. You Filipinos come here, take our jobs, and then act all high and mighty.
Isang bagay ang kumislap sa mga mata ni Loida. Ang pagod, ang sama ng loob, ang patuloy na pang-abuso, lahat ay sumabog. "Hindi ako pumunta rito para pagsamantalahan ka, Keith. Nagtatrabaho ako ng marangal para sa anak ko, para sa atin. Eh ikaw, anong ginagawa mo? Higa, inom, sugal. Sawang-sawa na ako." Ang mga salitang iyon ang tila nagpanting sa tenga ni Kate. Namula ang kanyang mukha sa galit.
You're tired of me. I'm tired of you and your brat.
Kinuha niya ang bag ni Loida na nakasabit sa pinto. Ibinuhos ang laman, ilang damit, mga gamit ni Maya, isang maliit na album ng mga litrato.
Get out. Get out of my trailer.
I don't want to see your faces ever again. Itinulak niya si Loida palabas. Kasunod si Maya na humahagulgol na sa takot. Ang kanilang mga gamit ay walang awang inihagis sa maruming lupa. Ang mga kapitbahay sa trailer park ay sumisilip lang sa kanilang mga bintana. Walang gustong makialam. Nanginginig sa takot, kahihiyan, at galit, niyakap ni Loida si Maya. Pinulot niya isa-isa ang kanilang mga gamit. Ang bawat damit ay tila tinik na tumutusok sa kanyang puso. Walang salitang lumabas sa kanyang bibig. Saan sila pupunta? Ang kakarampot nilang ipon ay nasa pitaka ni Kate. Wala silang ibang kakilala sa lugar na iyon maliban sa mga katrabaho niyang kapwa rin struggling. Naglakad sila, walang tiyak na patutunguhan. Ang bawat hakbang ay parang pabigat ng pabigat. Ang sikat ng araw ay walang awa. Narating nila ang gilid ng isang highway, malayo na sa trailer park. Doon, sa ilalim ng isang puno, umupo sila. Ang ingay ng mga dumaraang truck at kotse ay lalong nagpatingkad sa kanilang kalungkutan at pag-iisa. Ito na ang dulo, naisip ni Loida. Paano na si Maya? Samantala, si Mr. Thomas Harrison, isang kilalang real estate developer, ay minamaneho ang kanyang luxury SUV. Papunta sana siya sa isang mahalagang meeting sa kabilang bayan.
Ngunit dahil sa isang aksidente sa pangunahing daan, napilitan siyang gumamit ng alternatibong ruta, isang kalsadang bihirang-bihira niyang daanan. Habang nagmamaneho, napansin niya sa di kalayuan ang isang babae at isang bata na nakaupo sa gilid ng kalsada, napapaligiran ng ilang bag. May kung anong kurot siyang naramdaman. May sarili siyang anak na babae, bagamat malaki na, at ang imahe ng mag-ina sa gayong kalagayan ay umantig sa kanyang puso. Itinabi niya ang sasakyan ilang metro mula sa kanila. Nang bumaba si Tom mula sa kanyang makintab na sasakyan, suot ang kanyang mamahaling suit. Agad na napansin ni Loida ang pagbabago sa paligid. Ang atensyon ng ilang dumaraan ay napunta sa kanila. Isang estranghero, mukhang mayaman, papalapit. Ang unang pumasok sa isip ni Loida ay pangamba. "Maya, anak, dito ka lang sa tabi ko," bulong niya, lalong hinigpitan ang yakap sa anak. Natutunan niya sa Amerika na hindi lahat ng nakangiti ay kaibigan. Ang hiya ay sumunod na dumaloy sa kanyang sistema, hiya sa kanilang maruming damit, sa kanilang gusgusing anyo, sa kanilang halatang-halatang kahirapan. Ayaw niyang kaawaan, ngunit higit sa lahat, ayaw niyang mapahama. Dahan-dahan lumapit si Tom, ang mga kamay ay nakataas ng bahagya, para ipakita na wala siyang masamang intensyon. May banayad na ngiti sa kanyang mga labi, isang ngiting hindi mapanghusga, kundi puno ng sinserong pag-aalala. "Excuse me, ma'am," sabi niya sa mahinahong boses, sinisikap na huwag silang takutin. "Are you and your daughter all right? Do you need any help?" Nag-angat ng tingin si Loida, ang mga matay namumugo pa. Nakita niya ang sinseridad sa mga mata ng lalaki. Ngunit nag-alangan pa rin siya. Ang mga aral ng buhay ay nagturo sa kanya na maging maingat. "Ayos lang po kami," halos pabulong niyang sagot, umiiwas ng tingin. Ngunit ang nanginginig niyang boses at ang namumulang mga mata ni Maya ay nagsasabi ng ibang kwento. "Mukhang hindi kayo okay," malumanay na sabi ni Tom. "Nasaan ang kasama ninyo? May problema ba?" Napabuntong hininga si Loida. Wala na siyang lakas para magsinungaling pa. "Pinalayas po kami ng boyfriend ko," sabi niya, ang bawat salita ay tila may kasamang kirot. "Wala po kaming mapupuntahan, wala po kaming pera." Ang mga salitang iyon ay lumabas na parang isang mabigat na pasanin na biglang nabitawan. Si Maya, na kanina pa nakasubsob sa dibdib ng ina, ay sumilip. Tinitigan niya si Tom, ang mga matay puno ng pagtataka at kaunting takot.
Ngunit may bahid din ng pag-asa na tanging isang bata lamang ang makakapagpakita. Naantig si Tom. Hindi siya sanay makakita ng ganitong klaseng desperasyon. Bilang isang ama, naramdaman niya ang sakit ni Loida. Hindi na siya nagtanong pa ng maraming detalye na maaring lalong makapagpabigat sa damdamin ng mag-ina. "Ganito," sabi niya.
"It's not safe for you to stay here, especially with night coming. Please, allow me to help. I can take you to a motel where you can stay for a few nights, get some food, and rest."
Nag-alinlangan si Loida. "Naku sir, nakakahiya naman po. At wala po kaming pambayad." Ang kanyang Pilipinong hiya ay nangingibabaw.
"Don't worry about that," sabi ni Tom. "Consider it a gift."
"Ang mahalaga, maging ligtas kayo ni, anong pangalan ng magandang batang ito?" Tanong niya, nginitian si Maya. "Maya po," mahinang sagot ni Maya, bahagyang ngumiti pabalik. "Loida po. At ito si Maya. Tom Harrison," pakilala niya. Tinulungan niya silang isakay ang kanilang mga gamit sa compartment ng SUV. Maingat niyang pinagbuksan ng pinto si Loida at Maya. Sa loob ng sasakyan, ang lamig ng aircon at ang amoy ng bagong katad ay tila nagmula sa ibang mundo kumpara sa kanilang pinanggalingan. Dinala sila ni Tom sa isang malinis at disenteng motel na hindi kalayuan. Siya na mismo ang pumasok at nagbayad para sa isang kwarto, para sa 3 gabi. Pagkatapos, inihatid niya sila sa pinto ng kwarto. Iniabot niya kay Loida ang ilang pirasong $100.
"This is for food and anything else you might need," sabi niya. "Please, take it."
Nanginginig na tinanggap ni Loida ang pera. Ang mga luha ay muling namuo sa kanyang mga mata. "Sir Tom, hindi ko po alam kung paano kami makakabayad sa inyo." "Loida, please, don't worry about paying me back," sabi ni Tom, may ngiti pa rin. "Just promise me you'll take care of yourself and Maya. Ito ang card ko," sabi niya, iniabot ang isang business card. "My personal number is on the back. Call me tomorrow. Let me know how you're doing. Or if you need anything else."
Okay.
Umango si Loida, hindi makapagsalita sa tindi ng pasasalamat. Pinanood nilang umalis si Tom. Pagkasara ng pinto, napayakap si Loida kay Maya at humagulgol na. "Anak, may mababait pa palang tao," sabi niya sa gitna ng kanyang pag-iyak. Sa gabing iyon, pagkatapos makapaligo at makakain ng mainit na hapunan na binili nila mula sa isang kalapit na restauran, nakatulog sila ng mahimbing sa malambot na kama, isang bagay na matagal na nilang hindi naranasan. Bago matulog, taimtim na nagdasal si Loida.
Isang dasal ng pasasalamat na walang kapantay. Kinabukasan, gaya ng ipinangako, tumawag si Tom. "Loida, good morning. How are you and Maya?" tanong niya. Ang boses ay puno ng tunay na pag-aalala. "Good morning po, Sir Tom," sagot ni Loida. Medyo nahihiya pa rin. "Okay naman po kami. Nakakain na po kami. Maraming marami pong salamat ulit sa lahat. Diyos na po ang magbabalik sa inyo."
"I'm glad to hear that. And please, just Tom is fine," sabi niya.
Sa kanilang pag-uusap, dahan-dahang tinanong ni Tom si Loida ungkol sa kanyang sitwasyon, sa kanyang mga kakayahan. Ikinuwento ni Loida ang kanyang background bilang nursing aide sa Pilipinas, ang kanyang mga karanasan sa iba't ibang trabaho sa Amerika. Ikinuwento rin niya ang kanyang pangarap na makapag-aral ulit si Maya sa isang maayos na paaralan. Nakinig ng mabuti si Tom, humanga sa katatagan at determinasyon ni Loida sa kabila ng lahat ng pinagdaanan. Nabanggit ni Tom na mayroon siyang isang maliit na guest house sa isa sa kanyang mga ari-arian. Ito ay nasa isang tahimik na subdibisyon, bakante sa kasalukuyan.
"Loida, if you're comfortable with it, you and Maya can stay there for a while. It's not big, but it's clean, safe, and it's near a good elementary school. No rent. It will give you time to get back on your feet and find a stable job," alok ni Tom.
Halos mapaluha muli si Loida sa narinig. "Tom, totoo po ba yan? Naku, sobra-sobra na po yan."
"It's the least I can do," sagot ni Tom. "I'll arrange for it to be cleaned and stocked with some essentials. Maybe you can move in a couple of days."
At ganoon nga ang nangyari. Pagkalipas ng 2 araw, sinundo ni Tom sina Loida at Maya mula sa motel at dinala sila sa guest house. Ito ay isang maliit ngunit kaakit-akit na bahay na may isang kwarto, sala, kusina, at banyo, at isang maliit na hardin sa likod. Malinis ito at may ilang pangunahing kagamitan. Agad na nagustuhan ni Maya ang lugar, lalo na ang hardin kung saan maaari siyang maglaro. Sinimulan ni Loida na ayusin ang kanilang bagong tirahan. Naglagay siya ng mga kurtinang binili niya sa murang halaga, ilang palamuti, at nagtanim ng ilang halaman sa paso. Sa tulong ni Tom, naasikaso rin ang pag-enroll ni Maya sa kalapit na paaralan. Unti-unti, bumabalik ang normalidad sa kanilang buhay. Si Tom ay madalas dumadalaw, minsan ay may dalang groceries, minsan naman ay mga libro o laruan para kay Maya. Si Maya ay naging napakalapit kay Tom. Tinatawag na niya itong Ito Tom. Nagkakaroon sila ng mahahabang kwentuhan ni Loida tungkol sa buhay, sa mga pangarap, sa mga pagsubok. Nalaman ni Loida na si Tom ay biyudo na at ang kanyang kaisa-isang anak na babae ay may sarili nang pamilya sa ibang estado. Marahil, ang pagtulong sa kanila ay isang paraan ni Tom para punan ang isang uri ng pangungulila sa kanyang puso. Isang hapon, habang nagkakape sila ni Loida sa maliit na beranda ng guest house at si Maya naman ay abala sa pagguhit sa loob, seryosong nagsalita si Tom. "Loida, I've been thinking," panimula niya. "My mother, Eleanor, lives alone in our big family house. She's in her late 70s, and while she's still quite independent, she needs a companion and someone to help her with daily tasks. Her longtime caregiver just retired, and I've been worried about finding someone trustworthy and kind." Huminga siya ng malalim. "My mother can be a bit particular," sabi niya na may bahagyang ngiti. "She's old-fashioned, has her ways. But she has a good heart. And she loves children, though she rarely admits it." Tumingin siya ng diretso kay Loida. "I've seen how you are, Loida. You're hardworking, patient, and incredibly kind. And Maya is such a wonderful child. I was wondering if you would consider being my mother's companion and caregiver. It's a live-in position. You and Maya would have your own private suite of rooms in the main house. The pay is good, and it would be a very stable environment for Maya, near an even better school district." Natigilan si Loida. Ang alok ni Tom ay hindi lamang isang trabaho. Ito ay isang pinto patungo sa isang buhay na hindi niya pinangarap na posible pa para sa kanila. Isang pagkakataon para sa seguridad, para sa dignidad, at para magamit niya ang kanyang likas na pagiging maalaga sa isang marangal na paraan. Nakita niya ang sinseridad at marahil ang kaunting pag-alala sa mga mata ni Tom para sa ina nito. Ito ay isang sitwasyon kung saan hindi lang sila ang matutulungan, kundi pati na rin si Tom at ang kanyang pamilya. Ang mga luha na naman ang unang sumagop para kay Loida. Ngunit ngayon, ito ay purong luha ng pasasalamat at hindi makapaniwalang saya. "Tom," sabi niya, nanginginig ang boses. "Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Opo, opo, tinatanggap ko po. Maraming maraming salamat po. Gagawin ko po ang lahat para maging mabuting kasama at tagapag-alaga sa nanay ninyo." Ngumiti ng maluwag si Tom, isang ngiting umabot hanggang sa kanyang mga mata. "Thank you, Loida. I know you will. I feel like you and Maya are the answer to my prayers for my mom." Si Maya, na narinig ang usapan, ay lumapit. "Mommy, are you crying again? Are they happy tears?" tanong niya. "Yes, anak. Very happy tears," sagot ni Loida, niyakap ang anak. Iniabot ni Maya kay Tom ang kanyang drawing, isang larawan ng isang malaking bahay na may hardin, at tatlong tao. Isang babae, isang bata, at isang matangkad na lalaki, Lahat nakangiti sa ilalim ng isang araw. Hindi nagtagal, ipinakilala ni Tom sina Loida at Maya kay Eleanor Harrison. Gaya ng inaasahan, si Eleanor ay isang matandang babae na may tindig ng autoridad, ang mga matay mapanuri. Sa mga unang araw, mayroong distansya. Pinagmamasdan ni Eleanor ang bawat kilos ni Loida. Ngunit si Loida, gamit ang kanyang likas na pasensya at kabaitan, ay hindi sumuko. Ginampanan niya ang kanyang mga tungkulin ng may dedikasyon at respeto. Inihahanda niya ang mga paboritong pagkain ni Eleanor. Tinutulungan ito sa hardin, at sinasamahan sa panonood ng mga lumang pelikula. Si Maya ang naging susi. Ang kanyang kainosentehan at masayahing disposisyon ay unti-unting nagpatibag sa pader na itinayo ni Eleanor sa kanyang puso. Madalas dalhan ni Maya si Eleanor ng mga bulaklak mula sa hardin, o kaya'y magpakita ng kanyang mga bagong drawing. Kinukwentuhan niya si Lola Eleanor, ang tawag niya sa matanda, tungkol sa kanyang mga paboritong cartoon characters. Isang hapon, narinig ni Loida si Eleanor na mahinang tumatawa habang kinakausap si Maya. Noon niya nalaman na unti-unti na silang nagiging bahagi ng buhay ng matanda. Nagsimulang magluto si Loida ng ilang simpleng pagkaing Pilipino, tulad ng arroz caldo o lugaw, na nagustuhan ni Eleanor, lalo na kapag masama ang pakiramdam nito. Ang dating tahimik at malungkot na mansyon ay napuno ng buhay, ng amoy ng masasarap na pagkain, at ng halakhak ng isang bata. Lumipas ang mga taon. Sina Loida at Maya ay naging tunay na kapamilya na nina Tom at Eleanor. Si Loida, bukod sa pagiging mahusay na caregiver, ay naging parang anak na kay Eleanor at isang matalik na kaibigan at katuwang kay Tom. Si Maya ay lumaking isang matalino at mabait na bata, excel sa kanyang pag-aaral, at itinuturing si Eleanor bilang kanyang tunay na lola. Hindi kinalimutan ni Loida ang kanyang mga pangarap. Nag-ipon siya, nag-aral ng mga karagdagang kurso online, at naging aktibo sa Filipino community sa kanilang lugar. Tumutulong sa mga bagong dating na imigrante, ibinabahagi ang kanyang kwento ng pag-asa. Ang dating sakit na idinulot ni Kate ay isa na lamang malayong alaala, isang mapait na kabanata na nagbigay daan sa isang mas magandang yugto ng kanilang buhay. Natutunan niya na ang tunay na lakas ay hindi lamang sa pagtitiis, kundi sa kakayahang bumangon, magpatawad, at buksan muli ang puso sa kabutihan. Isang gabi, habang magkakasama sila sa sala, si Eleanor ay nagbabasa, si Maya ay nagkukwento tungkol sa kanyang araw sa eskwela, si Loida ay naghahain ng tsaa, at si Tom ay nakangiting pinagmamasdan silang lahat, naramdaman ni Loida ang isang di matatawarang kapayapaan. Mula sa gilid ng kalsada, puno ng takot at kawalan, narito sila ngayon, sa isang tahanang puno ng pagmamahal at pag-asa. Ang isang hindi inaasahang paghinto ng isang sasakyan, isang simpleng tanong na, "Kailangan niyo ba ng tulong?" ang nagbago sa takbo ng kanilang tadhana. Ang kwento nina Loida, Maya, Om, at Eleanor ay isang buhay na patunay na ang kabutihang loob, gaano man kaliit, ay may kakayahang lumikha ng mga himala. Ito ay isang paalala na sa gitna ng mga pagsubok, laging may sisikat na liwanag, at ang pakikipagkapwa-tao ang siyang nagbibigkis sa ating lahat. At dito po nagtatapos ang ating nakaantig na kwento. Nawa'y nag-iwan ito ng init at inspirasyon sa inyong mga puso. Huwag po nating kalimutan na ang bawat isa sa atin ay may kakayahang maging instrumento ng pagbabago sa buhay ng iba. Maraming salamat sa inyong walang sawang pakikinig at suporta. Hanggang sa susunod nating pagkikita, dito lamang sa Mga Kwento ng Tadhana at Pag-ibig. Pagpalain nawa tayong lahat.